Mag-aalmusal ang aking apo. Bubuhatin ko. Mag-aalmusal na siya. Tayo. Tayo ka nga. Tayo. Tayo ka. Ayan. Paano ang tayo ng bata? Sige, tulak mo yung paa mo. Dali, tulak mo yung paa mo. Paano ka makakalakad, bebe? Lakad na, lakad na. Lakad. Paano? Lakad na. Tayo ka, tayo. Tulak mo yung ano mo. Yan, yan. Sige. Ganyan lang po siya. Tayo, ikis ang paa niya. Kasi hindi na siya na-therapy eh. Ano? Sige, tayo. Lakad mo yan. Yan, yan, yan. Sige. Lakad. Lakad. Ming, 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 ming. Tayo. Paano ka makalakad? Oh, ano? Tayo ka lang. Tayo. Ay, ayaw. Yan po ang sitwasyon namin dalawa. Ay. Tali ko muna ang buhok niya bago ko siya pakainin. Na. Tali muna ang buhok mo. <coughs> Order tayo. Mag-order tayong tali mo sa buhok. Kasi hindi pwede yung tali na Kasi nawawala yung tali mong mahigpit. Dapat mahigpit ang tali mo, hindi yung ang luwag. Hindi natin makita yung tali mong mahigpit. Na, kakain ka na ba? Papa na? <coughs> Yan. Pakakainin ko na po siya. Kaya siya mayroong lampin sa leeg kasi minsan natatapon yung iniinom niya. Kaya mababasa yung damit niya. Kaya nilalagyan ko siya ng sapin sa leeg. Good morning, good morning. Ito ulit kami, magkakain, mag-aalmusal. Sana wag po kayo magsawang panoorin kami sa maiksing vlog namin. Itong routine namin umaga sa isang araw. Sana wag kayong magsawa na panoorin kami. Nilalaro pa niya ang pagkain. Yan. Minsan nandun lang kasi. Minsan, ang lalim kasi ng ngalangala niya. Nandun yung naka-stack yung pagkain niya. Nadikit doon.
Ano ha? Gusto niyang mangagat ng kutsara. May araw kasi na nangangagat ito ng kutsara. Kinakagat niya yung kutsara niya. Kaya minsan mabilisan yung subo mo. Kasi gusto niyang kagatin ng kutsara. <laughs> Natawa naman. Natawa naman siya. Natawa naman sa gawa niya. Na gustong kagatin ang kutsara. Kaya pag sinubuan mo siya, mabilisan. Pag ganyan na gusto niya mangagat ng kutsara, mabilisan dapat ng subo mo. Kasi aabutin ng kutsara eh. Oh. <laughs> Gusto mo talagang kagatin ng kutsara na naman, ha? Ha? Ikaw talaga. Kaya hindi ka nasusubuan ng ano eh. Kasi gusto mo kagatin ng kutsara eh. Na. Na. Si ate na din. Gusto mangagat na naman ng kutsara. Yung kuko mo. Ayun. Buti pinutulan ng kuko.
Ay. Sana huwag kayo magsawa na panonoodin kaming dalawa. Ito lang ang aking ano, routine. Pakainin siya. Minsan, pag nasa labas ako, yan, magbibideo ako. Pero pag nandito, ito lang talaga ang inaano ko. Yan. Sana huwag kayo magsawa. Sana huwag po kayo magsawang panoorin kami. Sa maliit, sa munting videos namin. Huwag po kayo magsawa. Hello po, Mita. Mita, hello po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa nanonood sa amin. Thank you, thank you for watching me. Maraming salamat po. Saan sulok man kayo ng Pilipinas, ng lugar. Maraming salamat po sa panonood niyo sa amin. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Love you all. Love you po. Maraming salamat po sa panonood sa amin. Ito si Ate Naben, oh, si Ate Naben. Ate Naben, yan ang aking apo. Yan, oh. Si Ate Naben na. Ay, sus. <laughs> Ayun, sa ngala-ngala. Na-stuck yung kinakain niya. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat. Bye-bye.